Nakapila kami ngayon.
Sa mga tao, kaya siya sumikat.
Ayun, sikat. Nakapila kami dito. Doon pa yung ano eh. Yung Hungarian hotdog. Subukan namin. Tikman namin. Try nyo ha. Haba pang pila eh.
Uy, huwag mong gamitin na gamitin yung telepono sa pagtawag sa cellphone. Kaya laki ng bill eh.
Pero dahil pag ano, kainan dito, bago ka makapunta dun sa Hungarian. Ang dami kainan. Sa kabila rin meron eh, no? Homemade siomai, meron din dun. Mga balot. Meron din hotdog doon. Pero dito sumikat kasi nga gawa ng si Neneng B. Yung trademark niyang ma, ano ulam. Diba? Yung shout out. Shout out sa mga bataan dyan. Galaw-galaw. Prima, puro anong ulam. Malapit na rin kami. Ayan, madami ko na. Ay ko, sorry. Patid ako dun ah. Sige po, sige po. Dito pala pwesto niya sa ilalim ng ano, Carriedo LRT station, no? Naamoy ko na, oh. Ayun, oh. Dami talagang tao. Sikat, sikat na sikat ngayon ito ngayon, no? Daming vlogger din, eh, no? Kahit hindi vlogger, nagiging vlogger na rin, eh. Kahit hindi vlogger, nagiging vlogger na rin.
Masarap po nung ano, no?
Dahil dito sa Hungarian hotdog na sikat na sikat ngayon sa ano, sa social media. Pero kung ano naman sila, yung mga rules, <clears throat> yung mga tagabantay naman. May nag-assist naman sa pila. Ito nga ba ng pila yung ganda, no? Ayan, ang ganda ng pila. Ang ganda ng pila niyan. Pero may nag-assist naman, kaya medyo okay. Tsaka may nakabantay din na pulis. Eh, nagre-remind sa mga parokyano ng ano, Hungarian hotdog na safe keep nga yung mga gamit. Siyempre, di pa rin maiwasan. So, sana safe keep lang ang lahat. Keep safe. Lapit na tayo. Ito na po. Malapit na kami, guys. Nakikita ko na siya, oh. Ayun siya, oh. <laughs> Ba yan? Hindi ko makita si Neneng B. Ayun siya, ay. Ayun siya. Mamaya, malapit na kami. Malapit na kami, guys. Ano, pwede magpa-picture.
50 pesos, 7, 7 piraso.
Neneng B. Si Neneng B, no? Umiikot sa Facebook, eh.
Yung siomai niya. Wala na dito mga ibang pagkain sa tabi niya eh. May siomai. Oh. Oh, grabe talaga, sikat talaga yung sa kanya, no? Usap din yung ano ni Kuya, palamig ah. Mamaya, try natin. Dudes, mukhang masarap din to, palamig. Ah, malapit na kami. Tatanong ko na siya. Ayun na guys, oh. Ay. Nakita natin paano yung gawin. Kaso umakyat si Neneng B, ayun siya, oh. Pa-picture sa kanya. Ayun siya, oh. Neneng B! Mamaya, subukan tayo magpa-picture sa kanya pag pwede. Subukan natin.